Hi everyone, it's me, Ate Kamille, and welcome back to my channel. So for today's video guys, kung makikita nyo, nasa ibang lugar na tayo. So guys, nandito na tayo sa uh, Pilipinas. So February six, ako ay umuwi na from Taiwan to Philippines. So dati po tayong O F W sa Taiwan. So ang naiwan doon yung husband ko. Pero kasama naman niya yung brother ko doon. So tayo, nakauwi na. Bakit? Dahil malapit na tayong manganak. So umuwi po ako ay Um, magsi six months na tayo. So, six months na po ako nung nandito na. Magsi six months na yon. So, as of now, tayo ay um, seven months na. So, seven months. Tama ba? Yan. So, seven months na. So, kung makikita nyo, nandito tayo sa ating old room. Dito tayo sa parents' house ko. Ito yung dati kong room nung ako ay dalaga pa. So, dito muna tayo habang yung bahay natin is hindi pa natin pwedeng lipatan as of now. Wala pa si, Haba, si husband ko. So, wala pa si hubby. And at the same time is may mga ongoing pang construction doon. So, very soon, ipapakita natin siya sa inyo. So, ano ba ang ating <laughs> magiging topic? Kasi hindi na tayo O F W sa Taiwan. So, ito naman, yung topic natin is para sa mga O F W na umuwi na or yung mga mommies na katulad ko na first time pa lang, first time pa lang na magbuntis. And ano ba yung mga kailangan nating ayusin. So, alam nyo guys, noong dumating ako, akala ko um, madali lang mag-asikaso or parang konti lang yung kailangan. Um, tapos manganganak ka na ganyan. So, hindi naman pala. <laughs> So, akala ko pag may mga gamit ka na, <laughs> pwede ka nang manganak. So, hindi pa pala. So, pagdating ko dito guys sa Pilipinas, ano ba yung una kong mga ginawa? So, syempre, kailangan ko ng O B, yung attending physician natin. So, ang ginawa ko, ah, nagpa-check up muna ako sa O B dito para magkaroon ako ng attending physician. Siya rin yung magpapaanak sa akin, syempre. And of course, yung mga gagawin mo muna yung mga ultrasound nila, mga vaccine, mga test nila. Guys, syempre, another gastos yung mga yan sa paghandaan natin <laughs> para sa mga mommies na pauwi. And at the same time, ay yung ating mga, dito yung mga papers ko. Papers. Also, guys, bilang first time mom, so gumawa na po ako ng aking uh, lagayan. So, yung folder ko para sa aking mga requirements sa aking panganganak. Siyempre, unang-una guys, yung mga nandito is yung mga personal details ko. Personal details namin ng husband ko, yung marriage contract, ganyan. Siyempre, yung mga birth certificate, yan, kailangan yan. And syempre, yung pag-aasikaso natin ng Philhealth. So, yung Philhealth guys, um, since hindi ako nagbabayad sa Taiwan dati, nagbayad lang ako ng one year. twenty twenty-three, uh, twenty twenty-three buong year, binayaran ko. Pero, pagdating dito, kailangan ko palang bayaran yung mga hindi ko nabayaran noong twenty twenty, twenty twenty-one, and twenty twenty-two. So, para ma-avail ko yung benefits.
Imagine, ganun, ganun. Hindi mo naman siya nagamit, pero kailangan mo siyang bayaran. Okay? So, ganun. Dun sa branch na napuntahan ko, guys, ganun yun ha. So, ang nangyari, uh, ang ginawa ko, kay, uh, nag-fill up muna ako ng uh, P M R F na tinatawag sa, ano, sa internet. So, ito yung P M R F. Yan. Yan. Fill upan mo lang yan, guys. Yan. Uh, ida-download mo lang to kung gusto mo na meron ka nang naka-ready or pagpunta mo dun sa office ng Philhealth, meron na sila doon, mag-fill up ka lang. So, ako ayoko kasi ng medyo nagtatagal sa mga government office or ano man. So, ang ginagawa ko, nagdadala ako ng papers ko. Pinilapan ko lang to at magkakaroon tayo ng vlog regarding doon. So, nag-fill up ako niyan. Why? Dahil yung I D ko is old pa. Dalaga pa ako noon. So, ang ginawa ko, in-update ko kasi siya as, uh, from single to uh, married yung status natin. At the same time, nagbayad tayo. So, magkano ba yung binayad ko, guys? Umabot ng ten thousand six hundred yung binayad ko since twenty twenty, from September ata yun, ng twenty twenty hanggang twenty twenty, twenty twenty-two, parang ganun, ay hindi ako nakapagbayad sa Philhealth. Double check natin. <laughs> Sorry. Ano? Kasi binigyan ako ng quote, quotation. Yan, quotation niya. Kung ilang buwan yung uh, babayaran natin. So, nagbayad ako from twenty twenty, from September to December ng twenty twenty. Tapos twenty twenty-one and twenty twenty-two. Buong taon nun ay binayaran ko. Noong twenty twenty, yung uh, contribution is three hundred lang. So, parang kere-kere pa that time. At saka twenty twenty-one, three hundred lang per month. So, times mo yun sa twelve, no? Sa twenty twenty-one. So, twenty twenty-two, four hundred na monthly. So, yun, binayaran ko din yun. So, buong yun. Yung twenty twenty-three kasi nabayaran ko yun ng buo. So, pwede ko na magamit yung, uh, Philhealth ko today. Pero nagbayad ako ng ten thousand six hundred para mabayaran ko yun. At saka yung this year na two months. So, bakit ako nagbayad? <laughs> Kasi gusto ko siyang ma-avail yung mga benefits na lang niya. At the same time, kailangan meron ako nun para sa amin ni baby kasi dependent. Since si husband ko ay nasa Taiwan. So, ako yung, uh, nag-ano ng I D, nag-ayos ng Philhealth para maging dependent kasi baby. So, paglabas niya, at least magagamit ko pa rin siya in case man. Tapos, nag-update ako ng status sa Philhealth and kumuha ako ng mem- member data record. Nagpa-print out ako, which is pwede mo naman gawin kapag may account ka rin sa Philhealth. Okay? So, yun yung una kong inayos. So, doctor muna, tapos yung Philhealth, yung S S S, very soon puntahan ko, this week siguro or next week. So, so ayun yung Inayos po no umuwi. So, maraming gastos-gastos din pala guys. Hindi pala yung porket uh, may mga gamit na si baby is okay na yon. So, hindi. Marami ka pa palang aayusin. Tapos, i-update ko kayo kung magkano yung mga gagamitin natin sa panganganak natin, ano yung mga kailangan natin. So, as of now, ang aayusin mo talaga as O F W hanggang napauwi ka dito is yung mga papers. Philhealth, S S S, yung mga yan. Tapos yung uh, marriage certificate nyo ng husband mo, birth certificate din niya, meron na rin ako, mga birth certificate ko. So marami pa akong inayos. So as of now, nandito na tayo sa Pilipinas. So ito na, iba na guys. So ngayon, ang aking vlog is tungkol na sa mga mommy. So ayun, maraming pong salamat sa panonood sa aking mga videos and uh, sana ma-share ko pa yung journey natin ng pregnancy dahil as of now tayo ay seven months na. Very soon, ako'y manganganak na, kaya nga nandito ako sa uh, old house namin, sa parents' house ko, para may magbantay din sa akin. Since ang nandito lang naman ang aking mother and yung father ko. So, so para may mag-ayos sa akin, mag, mag-assist in case na manganak na ako very soon. So dito muna kami ni baby. Di pa tayo makakalipat dun sa ating house, but very soon, sana makalipat na tayo doon. Okay? So, ayun lang po. Maraming po salamat sa, sa panonood ng aking mga videos. Until next time, bye!